Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ayan, pagkatapos nga ng ating bagyuhan, Bagyong Kristine, ay nawalan tayo ng mga deliveries. So halos one week din tayong walang deliver. So ngayon, ayan, nagdadatingan na. Dumating na tong ating deliver sa Platilla, kung tawagin dito guys, sa Batangas. So ang platilla, yung mga plastic, sa mga plastic to, sa baso, sa asukal, sa harina. So, dyan ako kumukuha. Ito guys ay galing pa silang Bacoor, Cavite. So, nakakatuwa at hindi ko ini-expect na makakapag-deliver na sila agad dito sa aking tindahan. So, ayan, dumating na siya at meron tayong mga stock. So, yung in-order natin dyan ay mga plastic, ayan, pansit, bihon, at saka ano, asukal na wash at saka yung pula. So may ire-repack na naman tayo mga kasaring mga asukal. So ito, mahal na rin nga ang asukal. So mamaya i-check ko kung magkano natin na pwedeng ibenta ang ating asukal. So pagkatapos nga ng bagyo guys ay unti-unti na tayong nag-iipon ng stock. So, yan, dumating na rin yung ahente natin ng Mighty. So, naubusan din tayo at alam kong may bad news to kasi nga tumaas na ang Mighty at Camel. So, ayan, sabi ko, ba't ngayon ka lang nagpunta kung kailan wala na akong stock? So, sabi niya nga daw ay hindi sila makadaan sa daan kasi nga dahil sa bagyong ano, Kristine. So, ayan guys, dumating din ang deliveries natin kay ano, PNG. So, ayan yung mga Ariel, Ariel powder, Safeguard, mga Downy. So, sa kanila yan mga kasari. So, maigi na laang. At meron na tayong mga stock na ganyan. So, nagkamali nga ako kasi hindi ko pa siya nadamihan. Eh, wala tayong stock. So, ayan. Meron na tayo ulit. Ano, ayan, nakalimutan ko nga pala na maraming namimili sa aking mga may tindahan ngayon. Kasi nga yung malaking grocery dito, pinamimilhan nila ng tinda ay nabaha. So, hindi pa sila makapag-operate ngayon, hindi pa sila makapag-open. So, meron man silang pwesto, kailangan nilang buksan, ay maliit lang at hindi talaga nakaayos yung paninda. As in, magulo pa. Kaya minsan yung mga customer, syempre kahit naman tayo, mas gusto nating mamili dun sa maayos na display at alam nila kung saan kukunin, hindi madumi. So, karamihan talaga ng mga paninda doon sa mga binibilhan nilang malaking grocery ay talagang maputik. So, talagang nililinis pa nila ang mga paninda. So, nakakaawa din nga kasi nga yung iba nilang paninda ay nabasa. So, yung ano po. So, ayan guys, may mga in-order tayong mga Pantene at saka Head and Shoulder. So, may mga shampoo na tayo kahit paano. So, talagang naubusan tayo ng stocks ng mga ganyan. So, noon talaga ay kailangan ng mga shampoo kasi nga syempre nabaha, mga nagsisiligo, tsaka sabon, kailangan nilang maglinis ng ano. So, ayan guys, napakasipag ng aking mga Bata dito. So, yan yung anak ng hipag ko. So, ito yung likod ng aking tindahan. Yung anak ko yan, nagre-repack ng uling.
Wow, ang sipag naman ni Kuya, oh.
So, ayaw niyang magpakita sa video.
Ang ganda ng Kuya, untian mo laang.
So, yan yung mga naripak niyang uling. So, siya na yung taga-repack ko ngayon ng uling. At ang benta dyan ay 10 piso.
Ang mahal, 350. Ilan sako na naripak mo?
So, wala nang makuha ngayon ng uling. Ayan. Ang mahal nga ng uling na kuha ko dyan.
Oh, ilan sako na naripak mo?
So, 350 isang sako. So, no choice kasi mga bagyuhan dito. So, ang tagal pa nila bago makapaggawa ng uling. So, pag naubos yan, hindi ko alam kung saan ako kukuha. So, ayan, natulong yung anak ko sa pagre-repack din ng asukal. So, ayan. Need i-repack kasi wala na tayong asukal. At ayan na nga guys, dumating na itong deliveries natin kay na ba to? Kay TSM. So, ito yung TSM na kinukuhanan ko na kompleto rin ang kanyang mga paninda. So, <clears throat> dahil nga wala pa tayong mga ahente, ay doon muna tayo kumuha. So, itong TSM ay para siyang pure gold. So, kompleto siya. So, pag ako talaga ay nauubusan sa mga ahente, ay dyan ako kumukuha. So, ayan, tiis tuhog na naman tayo sa ating mga chichirya. Kasi guys, alam nyo na kasi pag hindi ko yan tinuhog at dinisplay ko lang siya, eh kakainin lang naman ng mabait. Binubutas. So, dati kasi, kahit sa Cavite, yung patindahan ko, hindi ako nagtutuhog na ganyan kasi parang pang sari-sari store yung datingan. Pero wala, talagang no choice ako kundi tuhugin ang mga chichirya ko kasi kung i-display ko lang siya kagaya ng display ko dati na isasalansan ko lang siya sa divider, ay nako, hindi siya, malulugi talaga ako kasi nga, ano, malulugi ako dahil mahilig mambutas yung mabait. Ano po yan? Kaya katulong ko yung hipag ko sa pagtutuhog ng mga chichirya. So, isang bundle-bundle na yung kinuha nating chichirya kasi napakalakas ng chichirya dito sa aking tindahan. So, yung aking mga in-order ayan, isang bundle na loaded, isang bundle na pillows, isang bundle na piwi, isang bundle na patata, isang bundle na cracklings, snacko, cheese ring. So, yan na lang, yan, ay tsaka bread pan ang ating in-order. So, may parating pa naman akong chichirya, yung Jack and Jill. So, wala pa. So, isang araw susulpot yan. Kasi nga, okay na yung daan. Medyo nakakadaan na yung mga sasakyan sa kalsada natin at nababakuna at natatanggal na yung mga putik ng mga kalsada. So, awa ng Diyos ay ano, na makakapag-deliver na ang aking mga ahente at nakakapunta na sila dito sa aking tindahan. So, nagkukumpleto tayo ng stocks para sa ating mga customer. So, ayan, kailangan na, at kailangan ko pang mas magkumpleto ng stocks kasi nga magbe-ber months na. So, sa December ay medyo malaki ang kailangan nating stock, madami, malaki ding puhunan ang kailangan natin para makumpleto natin ang ating stocks. So, sa December naman, ayan, isa ang chichirya sa mabenta So, kailangan ko rin itong mag-stocks ng chichirya. So, chichirya is life dito, mga kasari. Kasi nga, dun sa mga magmamanok, magbababoy, syempre pag nagugutom sila, ay talagang ano, agad punta dito sa aking tindahan at kukuha ng pangmerienda. Samahan pa ng soft drink. So, ang Coke talaga dito malakas. Coke mismo, yan, mga mismo malakas, mga kasari. So, ayan guys. At ito na nga, malapit na nating matapos itong ating ano, malapit na nating matapos ang ating tuhugin. So, pagkatapos kong tuhugin itong chichirya na to ay ating isasabit naman para ano, sasabit natin doon sa taas. Less to 12.
Kasi, mamaya na dos.
Yes. Oh, no problem.
Sabi nila sa akin, 10 lang daw. Kaya nagdala lang ng 10.
Okay. So, ayan guys, may bumili sa atin at ayan. So, kahit nakakangawit na magtuhog, eh wala, kailangan nating magtiis na ganyanin para mas attractive din kay customer. Sila ay sungkit na lang ng sungkit, kuha lang ng kuha doon sa labas. So, gaya na yung aking display ngayon ng mga chichirya. So, iniba na natin. Compare dati na although maganda naman ng tingnan, nakasalansan siya, mas madaling kuhanin, mas magandang tingnan. Ay wala, no choice talaga tayo mga kasari. So kung saan naman tayo kung saan maayos yung ating paninda at hindi tayo malulugi, ay doon tayo. So kailangan natin laging mag-improve at magtiis at mag-isip palagi ng mga makakabuti sa ating tindahan. So ayan, isasabit na nga natin dyan sa labas. At natapos ko na nga ang 50 pieces na pillows na violet. So ayan, kailangan nating tumuntong sa upuan para maabot natin yung taas. So ang tagal din namin bago ko gawin yan kasi ayaw ko na ganyan nga yung style. Pero talagang no choice, kailangan kong gawin. Kailangan nating subukan. So effective naman. So mas bumenta naman ang ating mga chichirya. Kasi nga na pagsilip na ganyan ni customer, pag tingin sa taas, makikita niya na yung ating display na chichirya. So yan, ang aking kasama ay pina-puncher na lang niya, binubutasan, tapos ay titrentas natin sa ano, sa kawad. So ayan, more sale sa atin mga kasari at sana ay wala nang malakas na bagyong dumating. So sobrang lakas talaga yung bagyong Kristine dumating dito sa ating tindahan. So ayan, salamat mga kasari at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye!